Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Silverio Papa. Kamusta? Si San Silverio ay ipinanganak sa Frosinone, Italia, at anak siya ni Papa Hormisda bago kumuha ng mga banal na utos. Siya ay naging papa noong five hundred thirty-six, sa isang panahon ng kaguluhan para sa simbahan at Imperyo Romano. Ang kanyang pontifikado ay puno ng maraming hamon sa politika at relihiyon, lalo na ang mga labanan kay Emperador Justiniano ng Byzantine at sa kanyang asawa na si Theodora na sumusuporta sa Monophysitism, isang heresya na tumutuligsa sa dalawang kalikasan ni Kristo. Tinanggihan ni Silverio ang mga presyo ni Theodora upang ibalik ang dating patriarka ng Monophysitism na si Antimo sa Constantinople. Bilang ganti, nagkonspira si Theodora upang patalsikin siya. Noong five hundred thirty-seven, siya ay inakusahan ng pagtataksil at ipinatapon sa isla ng Palmarola kung saan siya pinilit magbitiw. Siya ay dinala sa Patara sa Lycia bago ibinalik sa isla ng Palmaria kung saan siya namatay sa gutom at pang-aabuso noong five hundred thirty-eight. Si San Silverio ay itinuturing na martir ng Simbahang Katolika dahil sa kanyang pagdurusa at kamatayan sa pagtatanggol sa ortodoksong pananampalataya laban sa imperial na presyon. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay San Silverio. O Diyos, na ginawa mong isang matapang na tagapagtanggol ng pananampalataya at isang martir ng simbahan si San Silverio, ipagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan ang lakas at puwang na manatiling tapat sa iyong katotohanan, kahit sa harap ng pag-uusig at kawalang katarungan. Naway ang kanyang halimbawa ng pagtitiis at debosyon ay magbigay inspirasyon sa amin na isabuhay ang aming pananampalataya ng may integridad at pagmamahal. San Silverio, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.